Tama! Tama! Ay, Lutoy! Tama ka lang! Saan ba? Baba! Hindi na mo, pag hindi ka lumitaw dyan, babarilin kita! Labas! Lumabas ka dyan!
Worst comes to worst na scenario na nagkaroon ng putukan doon. Alam naman natin yung rules of engagement eh, na we will be only firing at selected target.
We expect the worst, but we hope for the best. Kasama ang grupo ng Mission X, the Tulfo Brothers, of course, yung pinagsanib na puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine Coast Guard. At ito'y raid. Dalawang bahay ang tumbok dito. Sinasabing pinagkukunan ng drugs, may mga den, and of course, sa paligid, kalat yung mga pushers at yung mga buyers ng shabu.
Pinag-aralan na mabuti, sinurveillance, at kaya ito na nga yung end point. Sasalakayin ng PDEA, lilinisin yung lugar, tutuldukan yung pagbebenta ng shabu doon sa lugar na yun.
In every operation ay may mga countersigns, kagaya paglalagay ng ribbon.
Ito yung magsasabi sa mga PDEA operatives na kasama kami sa grupo.
Kami napaunlakan na kami ang napili ng PDEA sa operasyong ito. Hindi marunong tumanggi ang Tulfo Brothers, ganun din ang BITAG. Mapanganib man. Kasi kasama kami sa actual tactical operations. A 22 ng Oktubre, maswerteng tanging BITAG, Mission X at the Tulfo Brothers ang inanyayahan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa kanilang tanggapan para mag-cover sa kanilang ikakasang drug bust operation. Ipinakita ng PDEA ang kanilang video footage hinggil sa nakunan ng kanilang hidden camera matapos mag-undercover ang isa nilang ahente sa drug den sa Mabalacat, Pampanga.
So doon dito sir, parang ano na talaga sila sir eh. Means of living na nila sir, kahit wala kang hawak na bato sir. Yung mga ibang bahay sir, ang binibenta na nila sir, aluminum foil, pati yung lighter sir.
Oh my God, parang kuha na, cottage industry.
Sabi sir dyan, di ka pwedeng pumwesto kapag di ka magbabayad. Dahil nung unang kuha ko, may kuha ko sir, miss call ako sa kanila ng 500.
Tapos sabi ko, oh dito tayo. Eh sabi, may bayad dito 20. Sabi ko, hindi. Hati na tayo dito, bibigyan kita. Ay hindi, dali mo na niya kung wala pang bayad. <laughs> Mas ka na. Hindi ko kailangan niya, kailangan ko yung bayad mo 20.
Sa video ito na ipinahiram sa bitag ng PDEA, makikita labas-pasok ang mga durugista sa bahay na pagmamayari nitong si Estelita Albaida ng Mabalacat, Pampanga. Langit daw ang tingin ng mga kalalakihang ito sa bahay ni Estelita. Sa halagang 20 pesos ay may pwesto ka na sa paghihithit ng shabu. Kitang-kita rin sa kamera ang pagrerepake ng kulokay ng shabu. Parang candy lang na binibili sa kanto kung irepake ng mga ito. Samantala, sa labas, sa mismong kalye ng Roxas, kitang-kita ang paglabas-pasok ng mga parokyano sa bahay na ito. Pagmasdan, parang candy rin lang ang shabu na pinagpapasapasahan sa kalye. Bata man o matanda, walang pinipiling kasariang, nagbebenta, nagtutulak at gumagamit ng droga. Dahil dito, agad nagplano ang PDEA kasama ang Bitag Mission X at the Tulfo Brothers.
Ang dami kasing lusutan dun, sir. Kabilaan, puro lusutan, sir eh. So kailangan talaga i-cordon
Hindi, basta ang importante, mahit natin yung main targets.
Actually, sir, ano naman namin, sir, talagang dalawa lang yung main target na yung isang bahay, sir, yung talagang pinanggagalingan ng bato, sir. Yung isang bahay na talagang ginagamit nila na parang pot session. So yun yung in-apply namin ng search warrant, sir. And from the entrance pa lang kasi ng kanto, sir, marami nang nagbibenta eh.
Oh,
so, pwede na namin yung i-ano ng in flagrante, sir.
So makatuwid pa, pati na yung mga kapitbahay.
Kunin na namin yun, sir, i-drug test namin and yung i-identify ng alpha.
Anong style niyan ba? Parang assault.
Oh, assault, sir. Assault. Kasi bago kami pumasok, sir, meron na kaming ano, sir, eh, may papakawalan ako na mga tao, sir. Plain clothes. Pero bibigyan naman namin ng uniform yun, sir.
Okay.
Once na pumasok na yung tropa, sir. They will be the ones na mag-identify dun sa target, sir, and parang advanced force na namin yun, sir. They will also be the ones who will be giving the cue, sir, kung nandun talaga na yung main target, sir.
Main targets. Paano mo magagawa na mamamaximize mo? Tapos ma-penetrate mo yung sentro.
Kahit sino kasi doon, sir, binibentahan na, sir. Eh. Magpapakawala namin ng tropa dun sa loob, sir.
Pwede kasi mag-request Coast Guard.
Kasi po mahaba, sir, masyado po ito eh. May
Kailangan talaga ng aerial survey.
Meron dapat i-drop sa gitna po eh.
Siguro we can make coordination ngayong gabi. Patawagin yung Coast Guard or whatever na mabilis-bilis na hiraman.
Saan yung stretch na titirahin?
Ito, sir.
Ito strip na ito.
Ito, sir, mula dito, sir, up to here, mga around 250 meters lang to, sir.
Ilan? 250?
250 meters, sir.
Yun ba yung papasok niyo yung close band dito?
Ipapasok para mag-drop dito, para mag-seal dito. Paano mo may seal ito rito?
May team kaming maiiwan lang dito, sir, pero yung main assaulting, sir, sila yung ipapasok dito sa mga bahay na target, sir. May main assaulting, then may perimeter area na maiiwan dito, sir. Magsisecure ng perimeter.
Naka-uniforme ba yung mga kwan?
Yes, sir. Uniform lahat yan, sir.
Yung PDEA?
PDEA. Naka-uniform lahat yung...
Takot ko wag lang sana mangyari, ano? Baka may resistance dyan eh.
Sa bisa ng search warrant na nilagda ng Executive Judge Thelma Ponferrada ng Regional Trial Court Quezon City Branch 104, ikinasa ng operatiba ng PDEA sa pakikipagtulungan ng Philippine Coast Guard ang pagsalakay sa mga drug den sa Dao, Mabalacat, Pampanga.
Itong area kasi nare-raid natin, particularly in Mabalacat, Pampanga, na yung bentahan ng shabu is very rampant. In fact, pagpasok mo pa lang dun sa may street, may mga pushers na naka-standby doon, hihilahin ka na, dito ka na sa amin tumira. Even yung mga bata, everybody dun sa community na yon, dun sa area na yon, is gumagamit ng shabu. So ang gagawin natin yon is we will be raiding that area, particularly yung dalawang bahay na subject ng search warrant. Kakandakan natin ng buy-bust operation yung mga nagbibenta dun sa daan, and we will also arrest them. Plus yung mga maabutan natin doon na in flagrante or yung makikita natin in plain view na may hawak or nagtutulak ng shabu. So basically, that would be our mission. So how are we going to execute that? We will be cordoning this area. May ilalagay kaming tali dito. Police line para kung may mga tao doon, may mga bata, hindi sila makamedal dito sa pinaka main street. Worst comes to worst na scenario na nagkaroon ng putukan doon. Alam naman natin yung rules of engagement na we will be only firing at selected target.
Bawat operation may kanyang sariling pamamaraan at estratehiya kung paano isasagawa. Mahalaga yung proper execution, bagamat nagawa na yung planning and briefing kanina. Lahat na operasyon laging may panganib.
Ito yung kauna-unahang pagkakataon na magkakasama yung Tulfo Brothers in full force sa ganitong kalaking drug bust.
Ito na, yung pinag-uusapan kanina, yung enough force, excessive force, anong klase, gano'ng karami.
Kasama natin ang ilang operatiba na Philippine Coast Guard, yung Special Operations Group. At meron din tayong kasama mga helicopter. Less than an hour, makakarating tayo dun sa Mabalacat, Pampanga.
Sasama tayo dun sa tropa. Let's see what's gonna happen.
Kermit, Haribon.
Kermit, loud and clear.
Copy.
We expect the worst, but we hope for the best. Kasama ang grupo ng Mission X, the Tulfo Brothers, of course, yung pinagsanib na puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine Coast Guard. At ito'y raid. Dalawang bahay ang tumbok dito. Sinasabing pinagkukunan ng drugs. May mga den and of course, sa paligid, kalat yung mga pushers at yung mga buyers ng shabu.
Pinag-aralan na mabuti, sinurveillance, at kaya ito na nga yung end point. Sasalakayin ng PDEA, lilinisin yung lugar, tutuldukan yung pagbebenta ng shabu doon sa lugar na yun.
In every operation ay may mga countersigns, kagaya lalagay ng ribbon.
Ito yung magsasabi sa mga PDEA operatives na kasama kami sa grupo.
Kami napaunlakan na kami ang napili ng PDEA sa operasyong ito. Hindi marunong tumanggi ang Tulfo Brothers, ganun din ang BITAG, mapanganib man. Kasi kasama kami sa actual tactical operations.
Less than 5 minutes na lang.
Gusto nating mahuli yung salot ng lipunan.
Nauna yung isang team ng mga operatiba na naka-close van.
Anytime maglabasan yung mga operatiba sa van, that means start ng assault na yan.
Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Strike, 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 strike. Okay, dito na tayo mga kaibigan. Ito yung sinasabi natin na magkakaroon ng resistance. Ito na nga, may mga putok galing doon sa loob.
Hindi naman, pag hindi ka lumitaw dyan, babarilin kita! Labas! Lumabas ka dyan!
Ayun, binigyan ng warning shot. Pinaputukan dahil nagtago roon diretso sa water lily. Ewan natin kung lulutang pa o hindi. Pero sinusubukan pa rin ng dalawang ahente ng PDEA.
Sige, ahon!
Ahon na, walang puputok, walang puputok! Wala, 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 wala! Ahon! Ahon!
Walang sinayang na sandali ang mga operatiba ng PDEA, Mission X, The Tulfo Brothers at BITAG. Kanya-kanyang pwesto sa paghahanap ng illegal na droga. Ito yung den. Kita rito yung mga paraphernalia na pinagagamitan nila.
The helicopter. Andoon yung kasamahan namin si Roger Alonso. Siya yung na-assign kumuha ng footage from the air.
Wala. Almost finish na yung operation. So far, maganda naman at maayos dahil wala naman nangyari untoward incident. At dahil ang ginagawa po ay ini-inventory na lang yung mga bahay na napasukan na kung saan nahulihan ng mga drugs at drugs paraphernalia.
Medyo natatagalan ng operatiba ng PDEA i-search ang lugar kasi nga ayaw tumulong ng barangay captain ng barangay na ito. Hindi malaman kung natatakot o ayaw lang talaga mag-cooperate dahil barangay niya ito na nahulihan ng shabu.
Cover namin yung compensation dahil para na kami tulong sa
Inimbita po namin kayo dahil meron po kaming search warrant. Nasa Philippine Drug Enforcement Agency po kami. Ako po si Atty. Lazaro ng Legal. Kasama po aming Director General. Ito po ang search warrant. No? Wala po kasi kami makita ang barangay officer dito sa lugar ninyo.
Tao pati yun, mga patay.
Dalawa pang hindi lumulutang, nandoon pa rin. Nagsisignal yung ahente ng operatiba ng PDEA, itaas ang kamay. Pero ayaw pa rin lumutang. Tingnan natin. Pasado alas 6 na ng gabi, matapos ang grupo ng PDEA, Philippine Coast Guard, the Tulfo Brothers at BITAG sa pagkuha ng lahat ng ebidensya.